Sa Cebu, nagmistulang ilog ang ilang kalsada dahil sa matinding ulan na dala ng habagat at bagyong Crising. Para sa detalye, magbabalita live mula sa Cebu City si One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, kumusta ang panahon dyan?
Maayong udto, Cheryl. Sa ngayon ay may mahinang pag-ulan na lang dito sa Cebu City pero makulimlim buong umaga at may mga pagbugso ng hangin dito sa Cebu City kumpara kahapon nung binaha ang malaking bahagi ng Metro Cebu dulot ng malakas na pag-ulan. Sa tindi ng binuhos na ulan, umabot pa ang tubig hanggang leeg sa Barangay Kasambagan sa Cebu City. Inilikas din ang mga taga-barangay Kinasangan Pardo nang umabot hanggang dibdib ang baha pati sa Barangay Mabolo. Sa downtown Cebu City naman, binaha hanggang bewang ang Colon Street. Mandaue City, lagpas bewang din ang baha sa A S Fortuna Street at M C Briones Highway. Nagdulot ng matinding traffic ang baha dahil hindi madaanan ang ilang bahagi ng kalye. Bumaha din sa Barangay Basak sa Lapu-Lapu City na nagdulot din ng matinding traffic. Sa Talisay City naman ay may minor landslide sa Barangay Lagtang at tatabunan pa ang kalye malapit dito. Wala namang naiulat na nasaktan sa mga pagbaha sa Cebu at humupa din ng tubig mga ilang oras pagkatapos ng ulan. Cheryl, bukod sa Cebu, naghahanda na rin ang mga taga-Bohol sa pagbaha dahil sa Orange Rainfall Warning. Ang Coast Guard Western Bohol na nakabase sa Tubigon ay nagsuspindi na rin ng mga biyahe sa mga maliliit na sasakyang pandagat para iwas disgrasya. Cheryl?
Maraming salamat, Dale Israel.